Sa kalagitnaan ng gabi, isang sugatang Mek ang tumatakbo sa lungsod habang sinusubukang tumakas mula sa pulisya. Bumagsak siya sa isang eskinita at tumatawa habang iniisip na hindi siya aabot. Biglang lumutang ang natapong dugo niya at sinabi sa kanya ng isang misteryosong nakahod na figura na bubuhayin niya ito kung bibigyan siya ng Mek ng kanyang katapatan. Walang choice si Mek kundi tanggapin kaya naman ginamit ng estranghero ang kapangyarihan niya para buhatin siya at selyuhan ang kasunduan na nagiging dahilan ng pagkinang ng dilaw at sakit ng katawan ni Mek. Nang tuluyang nakarating ang mga pulis sa eskinita, nakakita sila ng punit na dugo sa dingding. Di nagtagal, kinuha ni Chaos ang mga kalye kasama ang mga taong namamatay sa lahat ng dako sa kamay ng mga halimaw habang ang nakahod na estranghero ay mahinahong nanunood at si Jake ay sumisigaw. Habang sinusunog ng malalaking apoy ang lahat, ipinahayag na ito ay talagang isang pangitain ng isang monghe na nagngangalang Chan. Agad niyang inipon ang kanyang mga gamit at sinabi sa kanyang amo na ang kanyang ama na kilala bilang Necromancer Witchine ay bumalik sa Earth. Kaya kailangan niyang umalis para pigilan siya. Samantala, dumating si Jake at ang kanyang pamilya sa Bangkok. Magbabakasyon na raw sila pero hindi tumitigil si Jake sa pagtanggap ng mga tawag mula sa trabaho. Ginto siya ng kanyang asawa at pinaalalahanan siyang unahin ang kanyang pamilya, kaya nangako si Jake na gagawing mabuti habang inaalala ang kanyang mga araw bilang isang pulis sa kalye. Nang lumingon sila, napagtanto nilang wala na ang kanilang anak. Ang mag-asawa ay desperadong nagsimulang maghanap sa bawat sulok ng lungsod at pagkatapos tumakbo ng ilang sandali ay nakita nila si Lou na nakikipag-chat kay Chan sa isang tulay. Pinapaaralan nila si Lou sa pagtakbo ng mag-isa at nagpapasalamat kay Chan sa pag-aalaga sa kanya, para lang masorpresa sila ni Chan sa pamamagitan ng pag-alam sa pangalan at mukha ni Jake. Sinabi ni Chan na nakatadhana ang kanilang pagkikita at si Jake ang ipinanganak sa kamatayan sa ilalim ng Blood Moon, na tinatawag siyang tagabantay ng mga tarangkahan. Binalaan niya si Jake na haharapin niya ang malalaking hamon at mawawala ang lahat, ngunit iniisip ni Jake na baliw lang si Chan at aalis kasama ang kanyang pamilya. Mamaya sa mall kumuha ng ice cream si Lou sa kanyang t-shirt kaya dinala siya ng prank sa banyo para maghilamos. Sa sandaling yun ay pumasok si Mek sa mall at nakasalubong ang isang lalaki. Para lamang iabot sa kanya ang kanyang lollipop bago kumuha ng baril para patayin siya. Ang mga tao ay nataranta at nagtangkang tumakas habang si Mek ay patuloy na bumaril ng random, na pumatay sa parehong mga mamimili at empleyado. Napakaraming tao ang nagmamadaling lumabas sa labasan ngunit tinulak ito ni Jake upang maabot ang kanyang pamilya at sinabihan silang magtago sa banyo habang sinusubukan niyang tumulong. Habang dumarating ang opisyal na si Eric at nagsimulang maglakad sa mall. Maingat na palihim si Jake habang sinasabi sa mga tao na manatiling nakatago.
Nang magambala si Mek ng isang manika na may bahid ng dugo, lumabas si Jake na may dalang baril at hiniling kay Mek na ihulog ang kanyang sandata. Si Mek ay mukhang hindi naabala habang ginagamit niya ang kanyang manika para kausapin si Jake sa parang bata na boses, tinutuya siya sa pagiging Amerikano at binanggit si Lou sa ice cream. Nagbanta si Jake na papatayin si Mek kapag hindi siya susuko at nagpaputok si Mek. Kaya napilitan si Jake na muling magtago. Nakatago malapit sa isang umiiyak na batang babae na sinusubukang gamitin ang kanyang telepono ngunit binaril siya ni Mek. Sa labas, pinalibutan silang lahat ng isang buong pangkat ng mga pulis at bumbero. Tinawag ni Jake si Mek at sinabing kausapin siyang muli ng manika at sa sandaling madistract siya, lumabas si Jake para barilin. Napaluhod si Mek habang si Eric ay lumilitaw sa kanyang likuran, ngunit hindi pa rin siya nababahala. Nagpasalamat siya kay Jake sa pagpatay sa kanya, na sinasabing kumpleto na ang ritual at tinawag siyang tagapagbantay. Biglang nag-apoy ang katawan ni Mek at sumabog ito na naging sanhi ng pagyanig ng buong gusali. Ang usok sa itaas ng mall ay bumubuo ng umuungal na bungo at ang apoy ay pinaputukan sa bawat direksyon ng lungsod. Kinaladkad ni Prang si Lou palabas ng banyo at nagmadali silang lumabas, at nakita nila ang isang bus na bumagsak at ang mga tao ay umaatake sa bawat isa sa buong lugar. Maging ang bumbero ay sinasaksak ang isang tao. Walang choice ang dalawa kundi tumakbo pabalik sa mall. Habang maingat silang lumilibot, nakita nila ang isang lalaki na patuloy na binabasag ang ulo ng isang lalaki sa counter at isang katawan sa front desk. Lumilitaw ang isang baliw na lalaki sa isang sulok at sinubukan silang salakayin, kaya sinipa siya ni Prang ng isang mannequin at hinampas siya ng plastic na braso sa ulo. Pagkatapos ay sumakay sina Prang at Lou sa escalator para lamang makita ang mas maraming baliw na lalaki na sumusunod sa kanila. Inilagay ni Prang si Lou sa panlabas na gilid ng escalator at pinadausdos siya pababa habang normal siyang humahakbang. Gamit ang braso ng mannequin para labanan ang mga papasok na lalaki. Nakarating si Lou sa susunod na palapag at sinunggaban siya ng isang lalaki, kaya isang desperado na Prang ang nagmamadaling pabagsakin ang isang kaaway at sinaktan ang isa pang umaatake upang iligtas ang kanyang anak na babae. Tumakas sila at nakahanap ng backdoor sa tamang oras para makakita ng bus stop. Lumabas ang driver at inatake ng ibang tao na nagdulot ng away. Sinubukan ni Prang na makatakas kasama si Lou ngunit nakatagpo siya ng karahasan, armas, apoy, at pagbangga ng sasakyan sa bawat sulok. Pagkatapos ng maraming pagtakbo, nagawa nilang magtago sa loob ng isang grocery store. Hindi gumagana ang cellphone ni Prang kaya maingat siyang sumilip at hindi pinansin ang katawan sa counter para gamitin ang phone ng tindahan.
Ngunit hindi rin ito gumagana. Sa sandaling yun ay pumasok ang isang napakalaking lalaki sa tindahan at naghagis ng ilang produkto bago suriin ang katawan. Pagkatapos ay sinimulan niyang hanapin ang lugar kaya kailangang magpatuloy si Lou upang manatiling nakatago. Sa kasamaang palad siya ay humihingal nang may tumama sa bintana sa labas at nahanap siya ng estranghero. Nang akmang sasalakayin siya, sinaktan siya ni Prang mula sa likuran at napatumba. Samantala, nagising sina Jake at Eric na hindi naiintindihan kung paano sila nakaligtas dahil malapit na sila sa pagsabog. Napansin din nilang walang mga katawan sa paligid. May nakita si Jake na nakatayo sa malapit pero nawawala ito kapag kumurap siya. Nakakita si Eric ng ilang bahid ng dugo at napansin niyang matanda na sila. Nang makarinig sila ng ilang ingay, nag-iimbestiga sila at nakita nila ang isang babae na may hawak na kutsilyo. Lumingon siya upang ipakita ang isang napakapangit na mukha at tumalon kay Eric upang saksakin ito hanggang sa mamatay. Nagpaputok si Jake ngunit walang nagawa ang mga bala at sunod na sinalakay siya ng babae kaya naganap ang away. Matapos ang ilang pagpupumiglas ay napatumba siya ni Jake sa pamamagitan ng paghampas sa kanyang ulo. Pagkatapos ay tumakbo si Jake at nagtago ngunit mabilis na nakabawi ang babae at hinanap siya. Biglang lumaki ang kanyang mga paa at tumatalon para gumapang sa kisame. Si Jake ay patuloy sa paglusot at pagtatago ngunit sa huli ay nahanap siya ng babae at kinaladkad siya palabas. Sinubukan niyang barilin siya para lang sa nilalang na ito na desarmahan siya at subukang saksakin siya. Ang isang desperado na Jake ay namamahala upang lumaban at itulak siya upang tumakbo muli. Nagmamadali siyang pumunta sa banyo ngunit hindi niya mahanap ang kanyang pamilya. Habang hinahanap niya ang iba pang bahagi ng mall, napansin ni Jake na bulok na ang lahat ng pagkain. Hindi nagtagal ay inatake ulit siya ng babae kaya hinampas niya ito ng upuan at sinubukang tumakas. Agad niyang hinarangan ang daan sa isa pang pag-atake kaya kinuha ni Jake ang ilang mga cable na nakasabit sa malapit. At ipinulupot sa kanya upang atali siya sa ilang mga dekorasyon. Sinaktan niya ito ng ilang beses nang walang epekto, kaya nagpasya siyang iwan na lang siya doon. Bumalik sa Prang at Lou, umalis sila sa tindahan at pumunta sa istasyon ng bus, kung saan patuloy na umaatake ang mga tao sa isa't isa. Sinubukan ng duo na umikot at hinarangan ng isang lalaki ang kanilang dinadaanan kaya gumapang sila sa ilalim ng bus para iwasan siya. Napansin ni Lou ang isang sasakyan na may mga normal na tao na kumukumpas sa kanila. Kaya naghihintay sila ng pagbubukas at nagmamadaling pumasok. Sinabihan sila ng driver na gumagana ang bus, ngunit ang kanyang mga susi ay nalaglag sa labas at walang sino man ang nang-ahas na kunin.
Sila. Tumakbo palabas si Prang at mabilis na kinuha ang susi ngunit nang babalik na siya sa bus, kinaladkad siya ng dalawang baliw na lalaki pabalik. Umiiyak si Lu nang hindi niya mahawakan ang kamay ng kanyang ina ngunit mabuti na lang may lumabas na pasahero at nakipaglaban sa mga lalaki upang iligtas si Prang. Nagmamadali siyang bumalik sa kanyang anak at binigay ang susi sa driver para tuluyan ng makaalis ang bus habang pinagmamasdan nila ang pagpapakamatay ng pasahero ng mga marahas na lalaki. Sa kasamaang palad, hindi masyadong malayo ang bus dahil nakaharang ang daan. Mga abandonadong sasakyan, kaya kailangang magpatuloy sa paglalakad sina Prang at Lo. Ilang sandali pa ay nakarating na sila sa kanila hotel at maghanap din ng mga bangkay doon. Pag-akyat nila ay may nakita silang isang lalaki na nakikipag-away sa isang babae. At pagkatapos ay darating para sa kanila. Gumagamit si Prang ng baggage trolley bilang isang kalasag at tinutulak ang mga umaatake pabalik. Pagpapatumba sa kanila, lumitaw ang isa pang lalaki sa dulo ng koridor at hinampas siya ni Prang ng bote bago sila tuluyang nakahanap ng kaligtasan sa kanilang silid. Pagtingin nila sa bintana, nakikita nilang nasusunog ang buong lungsod. Sinubukan ni Prang ang telepono ng kwarto ngunit hindi rin ito gumagana. Sa mall, naglalakad si Jake at napansin niya ang lahat ng pagbagsak ng screen. Sa kanyang pagkabigla, natuklasan niya na ang babae ay nakatakas sa pagkakatali at hinahanap pa rin siya. Lumapit siya sa may punit na dugo sa dingding at tinawid ito, kaya nagpasya si Jake na sundan siya. Ibinaba siya ng kakaibang portal na ito sa istasyon ng bus, na tila walang laman. Pagtingin niya sa taas, laking gulat niya nang may nakita siyang higanteng demonyo sa ibabaw ng gusali. Susundan siya ng nilalang, at sinisira ang bawat bus na natatapakan nito. Tumakbo si Jake ng mabilis hanggat kaya niya sa lungsod at sa demonyo. Nagsimulang sirain ang mga gusali upang habulin siya. Pagpasok ni Jake sa isang eskinita ay natigil siya. Ngunit hindi siya makakapunta likod dahil gumuguho ang mga gusali sa likod niya. Biglang bumukas ang pinto at hinila ni Chan si Jake papasok sa kanya templo. Ipinaliwanag ni Chan doon sa isang alternatibong katotohanan na tinatawag na hadlang, na isang kaharian sa pagitan ng langit at impyerno. Ito ay isang lugar para sa mga kaluluwang naligaw ng landas at si Jake ay naroroon na gaganapin. Mananagot sa kanyang mga aksyon. Sa pagtulong kay Mek na tapusin ang ritual, binuksan ni Jake ang mga pintuan ng impyerno at nagpakawala ng mga demonyo sa lupa. Ang taong nagmamanipula kay Mek ay ang ama ni Chan na nagkukulam. Isang napakalakas na necromancer na naghahangad ding bumalik. Simula nang buksan ni Jake ang gate ay meron na din siya Ang kapangyarihan upang isara ito, na ginagawang siya ang tagabantay. Ito ang kanyang kapalaran dahil ipinanganak siya sa ilalim ng Blood Moon at namatay ang kanyang ina sa proseso. Walang naiintindihan si Jake at nag-aalala lang siya kanyang pamilya, kaya itinuro ni Chan na sa pagsasara ng gate ay ililigtas niya ang kanyang pamilya kasama ng iba pa ng mundo. Kailangan nilang magmadali dahil lumalakas ang demonyo sa bawat kaluluwang kinakain nito. Ang unang hakbang ay ang hanapin si Mek, kaya habang sinisimula ng duo ang kanilang paghahanap, ibinahagi pa ni Chan ang kwento. Ang mangkukulam ay dating isang sakim na monghe na nagnakaw ng mga kasulatan ng kanyang amo, na nagpapinsala sa kanyang kaluluwa. At sinira ang kanyang pisikal na katawan ng tao. Sinubukan ng isang desperadong mangkukulam na makakuha ng katawan sa pamamagitan ng pagkakaroon ng sarili niyang katawan. Anak, gayunpaman ang kanyang asawa ay nag-ambala sa ritual sa pamamagitan ng pagbagsak sa kanya at ang kaluluwa ni Wichang ay ipinatapon. Mula sa katotohanan ito, ang nabigong pag-aari ay nag-iwan kay Chan ng maraming kaalaman tungkol sa enerhiya ng kaluluwa, pagsipsip at kung paano maglakbay sa pagitan ng mga katotohanan. Naputol ang kwento nang makita ni Jake ang isang babae. Ang bubong ay nasulok ng demonyo. Sinabi ni Chan na wala silang oras ngunit nagmamadali si Jake para tulungan siya. Kapag sinubukan siyang sundan ni Chan, hinaharangan din siya ng demonyo. Kumuha si Jake ng crowbar kanina. Papunta ito sa bubong, kung saan nakatagpo siya ng ilang demonyo. Sa mabibilis na galaw, isa-isa niya itong hinampas para itumba sila. Pagkatapos ay sinuri ni Jake ang babae, kinikilala siya bilang isa sa kanilang lahat na biktima. Naiiyak siya habang inaalala ang nangyari at nagsisisi na hindi niya nakausap ang dating nobyo. Pag-amin niyang niloko siya ng matalik niyang kaibigan. Ipinapaliwanag nito kung bakit nasa limbo ang kanyang kaluluwa. Sa sandaling yun lumitaw ang malaking demonyo sa malapit at sinimulang sirain ang gusali. Kaya kinaladkad ni Jake ang babae habang tumatakbo. Sa kasamaang palad, sinunggaban pa rin siya ng demonyo at nilalamon. Pagkaalis ng demonyo ay muling nagkita si Jake kay Chan at itinuro na hindi alam ng batang babae na siya ay namatay. Naaalala niya ang lahat ng pagsabog ay napakalaki at napagpasyahan niyang patay na rin siya, na kinumpirma ni Chan. Nagkaroon ng breakdown si Jake habang iniisip ang tungkol sa kanyang pamilya at ipinaliwanag sa kanya ni Chan na siya ay naging isang nawala ng kaluluwa dahil pinili niya ang kanyang trabaho kaysa sa kanyang pamilya. Gayunpaman, hindi pa tapos, maaaring bumalik si Jake lupa kung gagamit siya ng sisidlan. Habang si Jake at Chan ay patuloy na tumatawid sa lungsod, nakakita sila ng isang pakpak na demonyo sumusunod sa kanila. Nagmamadali silang pumasok sa isang gusali at nakahanap ng higit pa sa mga demonyong ito, habang dumarating ang kanilang humahabol.
Sa likod lang nila, kapag umatake ang mga demonyo, nilalabanan sila ni Chan gamit ang kanyang mga tauhan at kahanga-hanga. Kasanayan sa martial arts, sapat na tinatakot sila para pigilan sila sa pagsunod sa kanya. Nagmamadaling umakyat sina Jake at Chan hagdan at pumasok sa isang teatro na puno rin ng mga demonyo, kaya mabilis silang tumakbo upang maabot isang partikular na lugar sa harap ng screen kung saan maaaring magbukas ng portal si Chan. Sa isang segundo lang ay gumawa ang dalawa ito sa pisikal na mundo, kung saan ang mga demonyo ay hindi makakasunod sa kanila ng walang sisidlan. Tumingin si Jake sa salamin at nadiskubreng hawak niya ang patay na katawan ni Eric, na masakit. Binibigyan siya ni Chan ng isang sinaunang baril na nagpapatawag ng mga espesyal na bala at isang espesyal na kutsilyo. Ang dalawang ito ay ang tanging sandata na kayang patayin si Mac. Samantala, sinapian ni Mac ang katawan ni Jake at ginagamit ito para makapasok sa silid ng hotel kasama niya. Prang. Nag-aalala ang pamilya sa kanya ngunit hindi alam ni Mac kung paano makipag-usap sa kanya at patuloy na nakatitig sa kanyang tunay na anyo sa salamin. Si Luke ay patuloy na nagtatanong ng maraming tanong kaya inilabas ni Mac ang sinunog na manika mula sa kanilang lahat. Biglang tumunog ang telepono ng kwarto at masayang kinuha ni Mac ang tawag habang kumukuha ng mga tala. Sa oras na pumasok sina Chan at Jake sa kwarto, wala na si Mac at ang pamilya at manika na lang ang natitira. Hinanap ni Chan ang note ni Mac sa tabi ng telepono habang naririnig ni Jake si Lou na humihingi ng tulong. Dumungaw siya sa bintana at nakita niya ito sa tabi ng pool, kaya agad siyang tumakbo palabas ng hotel. Si Prang at Lou ay natatakot sa kanya dahil nakikita nila siya bilang Eric at pinapayagan ng distraction. Hinampas ni Mac si Jake mula sa likod para mapababa. Pagkatapos ay hinawakan ni Mac si Jake habang sinasabi sa kanya kung paano niya gagawin. Nakawin ang kanyang buhay at ang kanyang pamilya, tinawag din niya itong masamang ama at asawa sa pagpili ng kanyang trabaho. Higit sa kanyang mga mahal sa buhay. Iniinsulto ni Jake si Mac para mag-react at sa sandaling gumalaw si Mac, gumulong na si Jake. Nang paraan, nag-away ang dalawang lalaki na paulit-ulit na pinagsusuntok at sinisipa ang isa't isa. Nang subukan ni Jake na gamitin ang espesyal na baril, mabilis siyang dinisarmahan ni Mac at pareho silang nahulog sa pool. Nagpatuloy ang laban at inilabas ng tubig at ni Jake ang espesyal na kutsilyo, ngunit nang sasaksakin na niya, itinutok ni Mac Prang ang mahiwagang baril sa kanila, humihiling sa kanila na huminto. Parehong lalaki ang nagsasabing sila ang tunay na Jake at hindi alam ni Prang ang gagawin. Nagtatanong si Lou tungkol sa kilos na palagi niyang ginagawa sa kanyang ama.
Pangako, na ginagawa ni Jake gamit ang katawan ni Eric. Pinaputok ni Prang ang baril at sa kasamaang palad ay natamaan si Jake, pinabalik siya sa hadlang kung saan ang kanyang kaluluwa ay kinagat ng demonyo. Sa totoong mundo, patuloy na ginagamit ni Mac ang katawan ni Jake at kinuha ang baril kay Prang habang iginiit ni Lou na hindi siya ito tunay na tatay. Biglang may lumabas na blood portal sa dingding at sinabihan sila ni Mac na sundan siya. Sa hadlang ang kaluluwa ni Jake ay nasagip ni Chan, na may naiwan pa ring tala na si Mac sa silid ng hotel. Lumalabas na nakipag-ugnayan si Mac kay Witch Ine, na nagbigay sa kanya ng mga tagubilin kung paano hanapin ang gate ng Hell Ritual Site. Sinusunod ng duo ang mga tagubiling ito para maghanap ng abandonadong bahay sa kagubatan kung saan nagniningas ang isang malaking apoy upang markahan ang pintuan ng impyerno. Sa totoong mundo, dinadala ni Max si Prang at Lou sa parehong lokasyon, kung saan natagpuan niya ang isang grupo ng mga may nagmamay-ari na mga kulto at ang nakamaskara na estranghero na si Witch Ine pala. Dahil nasa paligid pa rin ang malaking demonyo, maingat na pumuslit sina Jake at Chan. Hanggang sa mahanap nila ang tamang lugar at nagbukas si Chan ng bagong portal. Pinalutang ni Witch Ine ang katawan ni Lou sa itaas ang gate at handang patayin siya para tapusin ang ritual na gagawin siyang Diyos, ngunit naantala siya ni Jake. Isang away ang naganap habang inatake ng kulto si Jake, na gumagamit ng mga kahangahangang kasanayan sa pakikipaglaban at ang espesyal na kutsilyo para labanan silang isa-isa at patayin silang lahat. Sumali rin si Max sa laban at sinubukang gawin barilin si Jake gamit ang isang espesyal na baril, ngunit pagkatapos makipagpalitan ng ilang mga tama ay nadisarmahan siya. Habang ang mga lalaki patuloy na lumaban, nagawang makawala ni Prang sa halimaw na humawak sa kanya at napatumba siya noon. Pagkuha ng baril, binaril niya ang kamay ni Witch Ine para pigilan itong saksakin si Lou para lang sa kulto. Para bigla siyang yakapin at pabagsakin. Si Prang ay nakakuha ng nahulog na kutsilyo mula sa lupa upang ibagsak siya. At ibinato ni Jake ang sariling talam sa pangalawang lalaki na akmang susunggaban sa kanya. May kutsilyo rin si Mac at patuloy na nilalaslas si Jake hanggang sa inihagis ni Prang ang baril sa kanyang asawa, na nagbigay ng pagkakataon kay Jake na sa wakas barilin si Mac. Agad na ipinadala ang kanyang kaluluwa sa hadlang kung saan agad siyang kinain ng malaking demonyo. Pagkaraan ay humarap si Chan sa harap ni Witch Ine at pinapanatili siyang distracted para masaksak siya ni Jake mula sa likod. Bago mamatay, ibinunyag ni Witch Ine na ang tanging paraan para isara ang gate ay para makatawid si Jake.
Ipinaliwanag ni Chan na umaasa siyang makahanap ng alternatibong paraan ngunit wala. Tanggapin ang kanyang kapalaran, nagpaalam si Jake sa kanyang pamilya at humingi ng paumanhin sa hindi pagpunta sa kanila noon. Isang huling yakap ang ibinahagi niya sa kanila bago naglakad patungo sa nagniningas na tarangkahan, na agad siyang dinala. Sa impyerno, nasusunog ang katawan ni Jake nang marating niya ang gate sa kabilang side, mabisang isinara ito. Bumalik sa normal ang pisikal na mundo at dinala ni Prang si Lou upang manatili sa bahay ng kanyang lola. Maya-maya, isang misteryosong babae ang gumamit ng kanyang kapangyarihan sa gate. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.